Good morning, good morning. Ayan po, ngayong araw po ay Biyernes at uh, araw na naman po ng simba ng Apo sa Angeles. Ayan. Ngayong araw po ay ipapakita ko sa inyo yung daan na kung nasa Dapdap po kayo, may access road po dito sa papuntang Kabundukan. Tapos yung Green City, ginagawa nilang uh, New Clark, New Clark City. Ayan po, yung nakikita nyo po ngayon, yan. Malapit lang po yan dito sa Dapdap. Tapos pagdating dyan, may access road na po yan. Ayan, bababa po tayo dyan. Yung bandang kanan, papuntang north. Bandang kaliwa, papuntang south. Ayan, kung pupunta tayo sa Angeles, ayan, mag, mag uh, left turn tayo dyan. Ayan po, maganda po yung daan dyan. Kahit gabi, napakaliwanag, parang expressway. Ayan po. Ayan. Napakaluwang yung daan. Halos sa uh, three lane, four lane. Ayan po. Napakabilis po ng biyahe namin dyan. Kung para dun sa, kung dadaan ka sa MacArthur Highway. Ayan, mas mabilis po dyan. Mga ilang minuto lang po papuntang Clark dyan. Tapos lulusot tayo dyan. Ayan o. Yung nakikita natin yan. Ayan o. Napaka-presko ng daan. Ayan po, mga kakuya. Wala masyadong sasakyan na dumadaan. Kung di ka lang pupunta ng Capas o ano, hindi ka dadaan dyan, bandang north. Ayan po. Ayan o. Ayan po yung bagong tulay ng New Clark City. Ayan, malapit na po tayo sa Clark niyan. Bali, sakop na po ng Pampanga ito. Ayan. Ayan, medyo mahaba-haba po yung uh, tulay na yan. Bagong design ng tulay yan. Ayan po. Napakaganda yan, no? Ha. Ayan, time check po tayo, mga six thirty A M Yan po. Maaga po kami nagbiyahe para maaga din po kami makauwi. Ayan. Ayan, may dadatnan tayong ano dyan, rotonda dyan. Ayan po. Ayan. Yung bandang kanan po, diretso doon papuntang Clark na yon. Ngayon dito po tayo. Ayan. Ayan, papuntang airport naman po yan. Clark Airport, International Airport. Ayan po.
May isang ano pa dyan, uh, rotonda po dyan. May isa pang yan, rotonda. Ayan. Yung kanan, papasok din po ng Clark yan. Tapos yung diretso banda doon, yun, papuntang airport. Tapos dito tayo sa left side. Yan, papunta po yan ng ano yan, na Mabalacat Gate, Clark. Ayan. Mga ilang minuto lang nandito na tayo. And hindi na tayo na traffic sa MacArthur. Ayan po, medyo papasok po tayo dun sa access road ng papuntang ano naman yan, S M, S M Clark. Ayan, dire-diretso po dyan. Ayan. Ayan. Marami rin po dumadaan yung mga nagtatrabaho. Ayan. Medyo wala rin pong traffic dyan kasi walang public utility vehicle po dyan, P U J. Kaya mabilis po yung biyahe. Ngayon po, nandito tayo sa Balibago, Angeles City. Ayan. Dahil maaga pa po, wala pang masyadong traffic yan. Bali, uh, Bacan Bridge. Yan po, bali, uh, yan po yung MacArthur Highway, yung main road po yan. Ayan.
Dito na po tayo sa Angeles Apo.
O, nandito na tayo sa Apo, Angeles. Ayan, nagpark po ako dito.
Dito po tayo magpa-park.
Pay parking po yan. Ayan, oh. thirty pesos po ang parking dyan. Ayan, uh, bumaba na po kami dyan. Ayan, tapos uh, yung mga kasama ko nauna na. Ayan, papunta po kami sa ano dyan, simbahan. Ayan po, mga malapit lang po yung simbahan sa parking area po. Uh, ayan po yung mga nagtitinda ng mga kapatid nating Aita. Ayan po. Alright, ayan po. At uh, syempre magsindi po tayo ng kandila para sa ating panalangin kay Lord. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa lahat, Lord. Thank you po. Thank you very much. And God bless.
Shout for joy, O daughter of Zion. Sing joyfully, O Israel. Be glad and exult in your heart, O Wala pa masyadong tao na. Saraguela. Saraguela. Apple mango. Four.
Bakuna din. Bakuna po. Opo, pag salad ne. Brand yan kaya ba? Magkano yung ganito? thirty-five. Tatlo siyang tatlo. Tatlo. Ah, thirty-five na ito.
Areta.
Inyali kay banda pag
Alright. Ayan po mga kakuya. Ah, pauwi na po kami. Maraming salamat po sa panonood. Ayan po. Ah, araw po ng Biyernes ngayon. Kasama ko po yung mga pamilya ko. Ayan. Ayan, dito po kami nag-park. Dito sa parking area dito. Ayan. Malapit lang dito sa simbahan ng Apo. Hello!